Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating reading, astrological reading for the sign of Cancer. Pag-usapan natin kung ano maaaring maging effect sa'yo ng new moon na magaganap ngayong June 25, 2025. By the way, ang effect nito, week before, week after. So, yung iba sa inyo pwedeng ma-experience na yung new moon, yung effect nitong new moon, no? Nitong ngayon, habang nire-reading ko ito. Okay? So, let's start. Bago ako magsimula, ito nga pala yung isa sa available naming reading. Makikita mo na lang or makakapag-inquire ka na lang regarding dito sa aming Facebook page, Madam Space P. I-search mo na lang yan sa Facebook. And then, yung iba pang available ay nandito, no? Anyway, let's start. Okay, so for you, Cancer, yung new moon is happening in your sign, no? So, ibig sabihin, very favorable itong new moon na ito sa'yo. Lalo na na may pagtatapat ito sa sign or sa planet of Jupiter, which is the planet of expansion, growth, luck. Yan. So, anything na sisimulan mo ngayon with regards sa home, with regards sa iyong sarili, ay magbibigay ng luck para sa'yo. Napakaswerte, no? Yung iba could be changing your wardrobe. Ayan, pagpapalit ng buhok or pagpapagupit. Cancer is emotions. It rules emotions. So, maaaring yung iba sa inyo, there could be new beginning with regards sa iyong emotions. New love, yan. Yung iba, new friendships na makakapagpasaya sa'yo, na magbibigay ng growth sa'yo. So, take note of that. Kung ano man yung mga transformation and changes na nangyayari sa buhay mo, maaaring magbigay ng growth sa'yo ito. May mga Actions na pwedeng magkaroon ng limitasyon, pero nandun yung kahit may limitations, ipupursige mo pa rin na gawain itong mga bagay na ito. And so, itong new moon na ito, mas masusunod kung ano yung nasa emosyon mo. And a lot of growth pagdating sa area ng home and pagdating sa iyo mismo. New beginnings ang pinaka-key pagdating sa new moon eh. Para kang nagtatanim ng buto nito. So definitely, kung ano man yung sisimulaan mo, talaga mag-grow. Lalo na na may pagtatapat nga ito sa sign of Jupiter. Huwag mong hayaan na limitahan ka ng mga taong may lihim na galit sa'yo. Kasi nakakakita tayo dito na pwedeng sila ang magbigay ng dahilan para hindi mo magawa yung mga bagay na gusto mong simulaan. Pwedeng dahil sila ay may galit, may inggit, or pwedeng ayaw ka kasi nilang mag-grow. So kung ano yung mga bagay na gusto mong mag-grow sa sarili mo, i-push mo lang yan. During the time of full moon, may pagtatapat ang new moon, during the time of new moon, may pagtatapat ang moon with the planet of sun. So, mas magiging heightened ang emotions mo talaga around this time. Ito yung time na kailangan isipin mong mabuti ang emosyon mo. Ano ba talaga yung mahalaga sa'yo? Ano ba yung mas gusto mo? Ano ba talaga yung mas gustong i-pursue according sa emotion mo? Yung magbibigay sa'yo ng happiness. Dahil ito yung dapat mas pagtuunan mo ng aksyon ngayon. Dahil ito yung mas mag-grow sa'yo. Gamitin mo yung power mo, power of your emotions, intuition around this time para mas mailabas mo yung full potential mo. Yung iba sa inyo, pwedeng magkaroon ng mga new beginnings regarding routines, regarding yourself, what you want, and kung how you present yourself to the world. So sinabi ko nga kanina, pwedeng pagbabago ng wardrobe, pagbabago ng itsura, and pagbabago ng buhok. So, whatever you want, mas masusunod si emotions mo around this time. Be careful nga lang kasi yung iba sa inyo, kung hahayaan mo na ibang tao ang masunod sa'yo ngayon, pwedeng magkaroon nga ng bagong pagbabago sa'yo ngayon, pero maaaring according sa kung ano yung gusto nila para sa'yo. So sabi ko nga, ungkatin mong maigi ang iyong emosyon at ano ba talaga ang tunay na mas makakapagpasaya sa'yo dahil yun ang mas mahalaga. So I will end the reading here. Maraming salamat po. Ingat kayo at God bless. Please do like and subscribe and pa-follow na rin sa aming Facebook page, Madam P, sa aming TikTok, Unipri. I love you all and bye-bye.